Kamo ba? Magsige mo mo og supak-supak sa kuha, dapat mangita na mo kay gabi na. Dali mo be. Dali, dali mo dire.
Ayaw pa!
Hmm? Hmm. Dali mo dire.
Sila pa kay Antora silang duha, ako na lang bunali.
Dali mo dire. Dire be dire. Ikaw di magpabunal ha dire. Dire, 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 dire. Dire, dire.
Ilsa, ari si Papa. Nanawag man tong kumpare ni Papa na mag-inom daw silang duha. Me, hali para god kay init kayo ming duha ni Ariana. Naunsa mong duha, Elsa? Init kayo ming duha ni Ariana. Gikalentura mi. Sige, mulakaw ko sa inyong duha, be. Daw, na init jud di ay mo. Ka Ariana. Init jud di ay nga unsa man di ay mo. Napas mo man mayumi kay gipatrabaho mi sa uma nila Papa. Wala man gud mi dali og pagkaon ni Papa. Naunsa man ni si Papa? Wa jud kaluoy sa atoa. Wa jud ta itiman ba? Timanon man gani nato siyang tigulang na. Tinuod jud imong ingon Yume na pag tiguang ni Papa kay siya atong atimanon siya. Unsaon man Ilsa, ato mang amahan lain pud patyo nato. Yume, nakakita nakagtrabaho kay gutom na jud kayo mi ba ganina ra jud ning buntag among kagutom. Dapat ikaw manggod sa balay Yume, kay gamay ka dapat didto ami sa trabahoan kay dako mi. Ilsa Ariana, manghiram sa ko ni Lolo og kwarta, palit ko ninyo og tambal. Sige Yume, pagdali ha kay imnon na namong tambal ni Ariana. Sige, anto na ko. Ah.
Lingawa jud na mo ni kumpare sa birthday siyang anak ba. Okay, padalaan ba jud ko niya tanduay ba? Ah, iwaso ko nig inom dito sa balay. Pero bago ko mato sa balay, mag-inom sa kong utro. Ah, lami as tanduay gid eh. Ah, tuo na lang ko lang si Ilsa si Ariana be. Naa ba kay lang balay ron? Para ba katong mga bata ron diha? Ilsa! Ariana! Nagunsa man mo diha nga? Nagsandig-sandig man mo diha sa balay. Wala mo nangita og para panihapon ninyo.
Ariana, si Papa hubog na sad. Lao.
Usa man inyong gipungupong ko ninyong duha diha? Panlakaw na mo aron mangita og panihapon ninyo.
Gikalentura man ming duha pa. Bitaw pa si Yome kay nanghiram ka lolo og kwarta para ipalit na mog tambal.
Asa man itong kwarta nga akong gihatag sa inyo ha di ay atong niyaging adlaw. Ngano si Yumi ni adto naman po dito manghiram na po sa kalolo ninyo.
singkwenta ra man to imong gihatag sa amo pa niya. Nagpalit mig bugas tunga ka kilo niya gi ang sobra to gipalit na mo ginamos. Bitaw pa mangita pa ka sa kwarta maura magto mo gipalit.
Siyempre mangita jud ko sa akong gihatag sa inyo ha kay pang isa ka bulan ninyo tong singkwenta na unsa day mo.
Grabe ka pa oy, wa man kay kaluoy namo. Pagikan biya ka sa birthday pa basin naa kay gidala na pagkaon pa kay gutom na jud kayo mi Ariana. Lagi pa gutom kayo mi, sakit na among tiyan.
Nganong ako may nung pangitaan og pangayuan og pagkaon? Nga kabalo naman mo mangitag pagkaon kadagko na ninyo ako magyapon pangitaan niyo pagkaon.
Siyempre pod pa, ikaw jud among pangayoan og pagkaon kay ikaw man among amahan.
Kamo ba? Magsige mo mo og supak-supak sa kuwa, dapat mangita na mo kay gabi na. Dali mo be. Dali, dali mo dire. Hmm.
Ayaw pa, pa!
Hmm. Hmm.
Ay, bunala sila pa kay Antora silang duwa, ako na ang bunali.
Dali mo dire. Dali mo dire. Dire be dire. Ikaw di magpabunal ha dire. Dire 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 dire. Hmm? Dire dire.
Agay!
Hmm. Hawa diha. Ah, kamo po, panlakaw no.
Ay, pa!
Panlakaw. Panlakaw na mo dito, panlakaw na mo. Dito lakaw na mo. Pangita mo dito pagkaon.
Mulakaw naman jud eh, suplada ka.